Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Nagkalat na kayo ng AI, hindi nyo pa pinerfect. O gusto nyo makita, o ito, ayan o. Saan kayo makakita? Paano magmumukhang Divisoria to? Paano magmumukhang Davao to? Paano magmumukhang Davao to? Paano magmumukhang Divisoria to? Sige nga, Senator, sige nga, tanungin nga kita. Paano magmumukhang Divisoria to? Paano magmumukhang Maynila? Eh, hindi nga sa Pilipinas nangyari yan, no? Hindi nga sa Pilipinas na kuha yung ano? Ha? Hindi nga sa Pilipinas nag-interview kayo ng estudyante na pinalabas nyo na ito ay opinion ng estudyante. Sa makatuwid, ang liwanag dito, ob-ob ka. Ob-ob ka dito. Bakit ko nasabi, mga kababayan ko? Ang sabi niya, maliwanag. Buti pa daw ang mga kabataan na nakakaintindi daw sa mga pangyayari. Kaya makinig daw kayong mga yellow at dilaw. What the is this?